Yo, good morning mga amigo. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Yan. For today's video mga amigo ay nandito na kami sa layong 30 nautical miles yung private na pupuntahan namin mga amigo. Weather check tayo mga amigo. Medyo kalmada lang. You know, pero maanlog. Mahina lang naman ang hangin mga amigo. At kilo lang ang aming takbo. Ang aming takbo ay 5 nautical miles per hour. Alas 12, darating na kami doon mga amigo. Time check tayo alas 6:30. At bago mag-umpisa itong vlog na ito mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat, no? Sa mga solid ko supporters, subscribers, sa mga silent viewers. Yan, sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga amigo. Good morning. Samahan niyo ako hanggang sa dulo ng aking video. Alright. Kasalukuyan akong gumagawa ng kitang mga amigo. Yan. Yan. Gamit ko ngayon ay violet, pink na fuchsia, sky blue, at may konting itim. Nilagyan ko siya ng pakintab. Ayan o. Nakakabit ako ng isa. Ito. Ito amigo. Halos sila hindi magkaparehas ng kulay pero ayos yan. Malalaman natin mamaya amigo pagdating natin sa boya kung anong isda ang mga kumakain, no? Matagal namin hindi nabisita yung private kaya yun. First time namin uling bumalik doon ngayong 2024. Kakabit lang natin tong ano natin amigo, ating palangre para ready na tayo sa ating paghanap buhay mamaya. Mamayang tanghali, maka ariba-ariba na tayo sa boya. Sama ko ngayon si Oliver Fishing Vlog, ayun o. Si Rocky Boy.
Magandang umaga lahat. Magandang umaga sa inyong lahat mga amigo.
Yan. Ayun ang acting kapitan, no? Si <laughs> nasa 30 milyahe na lang ang aming tatakbuhin. Kaya naman ay nagagayak na ako ng aking mga fishing gear. Yung mga trolling ko, pang trolling, saka yung tambo-tambo. Andun na sa series mga amigo, at saka yung pantuna. Busy tayo kahapon kasi marami tayong ginawa, no? Tayo naka-vlog. Nahabol ko yung ano amigo kasi malapit, papalapit na sa private. Kailangan ano yung mga gayak, ready na. Yan, ganito lang ako magtali mga amigo. Ang agwat ng biwas ko, bawat isa ay isang dipa. Isang dipa lang amigo. At ganito lang ako magtali sa hook. Yan o. Yan. Ito ipapatong mo lang. Dudukutin mo rito sa ilalim. Ganyan. Dalawang ikot.
Yan, hilain mo ng mahigpit. At dito naman, ganyan mong ano, bayan. At dito ikot mo dalawang beses din. Yan, ganyan, di na yan matanggal mga amigo. Solid na yan. Malagot lang yan, hindi yan na matanggal. Yan o. Oh. Ganito yung tali. Walang daming ano, buhol-buhol. Alright. Gagayak lang tayo ng tatlong ano, gayak. Meron na tayong nagayak kahapon. Yung ano, malalaki, pang malakihan. Pang singkuhan. Sit up ko ay 120 over 70. Nge, ano yan dong? Blood pressure. <laughs> 120 ang main line ko migo, tapos yung palambot ko naman ay 70. Alright. Meron pa tayong 6 na oras para gumawa ng mga dapat gawin. Kailangan nating maging handa sa anumang gagawin natin sa Pacific Ocean. Pangatlong ano pala namin ngayon, simula nung kami umalis, pangatlong araw, no? Pangatlong araw namin ngayon. At mamayang tanghali ay darating na kami. Ako na lang gumagawa mga amigo kasi wala akong gayak. Yung mga kasama ko, wala na, sitting pretty lang sila, no? Ayun sila, oh. Busy na sila, oh. Ano, Ber? Ready na yung ano, Ber?
Ready na. Ready na sa adventure.
Yan. Ready na siya, amigo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa kay Oliver Fishing Vlog, bisitahin nyo lang yung channel ni amigo.
Pakibisita na lang ng page ko mga idol, mga migo. Para makita nyo naman kung paano.
Paano bumirada si Oliver Fishing Vlog? <laughs> Kaso lang, gamit niya amigo, cellphone pa lang.
Joke lang, joke.
Baka siguro pag swertihin ay makabili siya ng GoPro.
Wala ba tayong
Pero hindi pa siya nagka-video ng maigi. Lalo na pag ganitong maalon. Pero padiskartihan lang yan. Lagyan niya ng ano, silupin. <laughs>
balot lang sa sulupin?
Balot silupin, oh.
Reklamo yung iba.
Magmirada siyang amigo, lapitan ko lang siya amigo at <laughs>
Dito tayo sa taas, migo, kaya maghanap tayo ng batang.
yan. 5% yan. Malapit na tayo sa ating fishing ground. At mamaya, unang baba namin sa boya. Yan, good morning and shout out sa inyong lahat. Sa mga sulit kong supporters, mga subscriber.
Mega mega love shout out and good morning po sa inyong lahat. Saan man kayo naroon at ako'y naririto. Nge. Migo, tapos na tayo. Gulo na natin. Asa?
Oskas.
Imuha rin na.
Ah, gikuhaan mo sibol no.
Nguloy.
Wala.
<laughs> Si
Trabaho na imo, wala makasibol.
nakalimot ako, pinakukuha na ba? Kuha mo na diha. Ito yung papain na, ito yung pangpain natin sa trolling. Ayan. Nakalangkal at may ulo-ulo. Tatlo. Yan, gagawa na tayo ng apat na pain pang trolling. Pwede na, amigo. Sunod naman dahil meron pa tayong oras, gagawa tayo ng kitang. Pero, plastic ko. Ano yan, pang nagsilupin.
Oo.
Pwede rin na yan pang trolling, amigo.
Kung may mga ganito kayo, migo, huwag nyo itapon.
Pain.
At napapakinabangan natin dito sa Pacific.
Ano ba? Malapit ang bakbakan. Kain ka na? Yan, tapos na natin itong ginawa, amigo. At gagawa na rin tayo ng pang trolling. I-plasta natin ito sa ano, service natin. Hindi yun atin. Bawal yun pag hindi atin. Hindi natin ilagay, amigo, yung mga palangre natin. No? Gaya ng palangre. Ito, plastic sa ganun to. Yan. Ito na halos yung gamit natin. Mga pataw natin nandito. Binabad ko muna, amigo. Mga pataw, ayan. Kain na tayo. Ano kayang ulam ngayon? Ano ulam, Ber? Karninas? Amoy.
Mga karne ko.
Lo. Karni ba yung ulam? Karni.
May, wala sukal kayo.
Uy, sabaw na lang ko ano. Sabaw na may ano.
Kain tayo, migo, kain.
Mo na lang imo abay kay wala giubos na sa mga ano, mga tiller.
Sige lang, sige lang.
Sabaw na lang kayo.
Daming kanin. Dapat kunti lang saingin, daming kanin ay. Sayang kanin. Ano dito? Ito. Yan o. Ano pa nga? Amigo, sabaw lang sa atin. Sabaw lang kasi masarap ito. <laughs> Yan o. Amigo, oh, sabaw po. Ha? Lo. Akin yan? Akin eh. Akin eh. Ulam bay, ulam. Uy, kain na kayo. Di na kayo kumakain ba? Ba't di na kayo kumakain? Ha? Dami. Yan oh, dami oh. Oh. Sama ni. <laughs> Ulo. Ulo di. Ulo. Bantura lang yung hipon akong kuha. <laughs> Kain tayo, amigo. Ulam ko ay ano. Oh. Karne. Karne muna tayo ngayon. Pagkadating sa laot ay panay isda na naman to. Gulay. Karne.
May ulam go.
Aron. Ano? Akala ko, amigo, ako lang nahuli. Meron pa lang mas nahuli, oh. Uy, ulam niya, amigo, isdang tanga.
Nakaturga man.
Kasing tanga niya. Nge! <laughs> Oh, ulam mo. <clears throat> Sardinas yan. Saan ka pala galing?
Manulog, tulog.
Himala ka ngayon, nagpapahuli ka sa... Kay, nakuha.
Mamaya no.
<laughs> Uy, gagalit kaya ata, walang ulam ah.
Ano?
Sarap-sarap na ng ulam mo ay. Ah, grabe. Ulo amigo, pinakahuli pala. Oh, ulam no. Ba, masarap yan. Finish, kayo na.
Kalari ba?
Ha? Alin?
Ano?
Malapit na kami, malapit na. Tapos na tayo kumain mga amigo. Ilang kinain ko, nalula ko eh.
Putol na ito eh.
Ano la mo amigo?
Nalula ko amigo, pastilan.
Gawa suklutan ni ano.
Kunti lang naubos yung kanin, dalawang plato lang. Yaw. Right, tapos na nga tayo nagayak ng ano, ng kitang at saka mga trolling. Gawa na tayo ng trolling.
Yan. Tama yan.
Nasa layong 30 nautical miles yung ano, 20 lang pala no. 27 nautical miles yung ano, aming rumbo na private na boya. Malapit na tayo amigo. Mamayang alas 12 ay darating na kami sa aming private at umpisa na ang ating adventure, no? Right. Ready naman na lahat yung ano natin, yung mga fishing gear. Taas, taas. Ready na lahat, ready naman na lahat yung ano natin migo, yung mga fishing gear. At ano, ready na tayo sa ating pagbaba. Sana kondisyon lagi yung service natin migo, no? Para tuloy-tuloy ang ating ano, hanap buhay. Ayun, nakabungad tayo. Yung iba busy pa ngayon kasi ano, gumagawa sila ng mga gancho. Naghanda sila ng mga gancho nila. So yan, bago ko tapusin itong video na ito mga amigo, ay pasasalamat pala sa inyong lahat, no? Sa mga solid kong supporters, mga subscriber, sa mga silent viewers, yan, sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mega mega love shoutout sa inyong lahat mga amigo. Malapit na tayo mag fishing adventure. Kaya naman ay abang-abang sa ating unang magiging huli ngayong laot natin na to. Alright, sa inyong lahat. Hindi ko man kayo maisa-isang may shoutout mga amigo, ay nagpapasalamat ako ng lubos sa inyong solid na suporta kay Migo Dodz Fishing Adventure. Yan, sa inyong lahat, magandang umaga. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mong tanan. Bye-bye.